Kayo. So kung kayo daw po ay maging senador na at nakaupo na, meron po ba daw kayo na batas na gagawin para itong mga public hospital, tulad itong sabi nyo at iba pang mga hospital na kulang sa pondo at sabi nga eh, kulang na lang lagyan ng hanger yung mga <laughs> nasa emergency para Maayos.
Mga pasyente.
Ibig sabihin eh, kulang talaga sa pondo at kulang din
Kulang.
Yung facilities.
sa Yes, facilities.
Oo.
Ano po ba daw yung inyong
Hindi lang yun. Alam mo, sabi ko nga, no, kasi yung mother ko na ospital nung Pasko, no, nag 50-50 ang nanay ko, buti na isugod namin sa heart center, no?
statement doon?
At kung hindi, talagang wala na. At doon ko nakita na kahit na gaano kagaling ang mga doktor, kung kulang ang pasilidad, wala kang magagawa eh. Alam mo, nakapila kami doon sa labas, no? Nakapila kami doon sa labas. Eh, paano yan? Inaatake. Of course, may emergency response, pero paano yung iba? Kawawa, may mga tent. Ganyan din sa ISAB, no? Ganyan din sa ibang ospital. Hindi lang dito sa Metro Manila, pati sa ibang lugar.
Probinsya rin.
Kaya dapat, bilang miyembro ng Senado at lahat ng public official, dapat pilitin sila na doon sila magpa-ospital. Dapat lahat ng public servant, obligahin sila na bumisita sila sa ospital, sa pampublikong ospital sila magpa-ospital, sumakay sila sa public transportation, para alam nila ang hinanaing ng bawat Pilipino, ordinaryong Pilipino. Katulad niyan, mayroong nasirang tulay sa NLEX, sa may Marilao Bridge, no?
Sa Isabela.
Sobrang traffic sa MacArthur. Ako, galing ako ng Tubong Bulacan ho ako eh.
Oo.
Ay dumaan ako dyan, hindi gumagalaw, talagang tukod, no? Eh ang problema, may mga public servant tayo kuno na nagwawangwang, nagka-counterflow, no? Eh hindi nila kasi nararamdaman yung hirap ng pangkaraniwang Pilipino katulad natin kasi may escort sila eh. No, may wangwang sila, may escort sila. Ito yung sakit ng Pilipino na lalo na sa public servant, gusto nila may sense of entitlement sila.
Oo.
Kaya dapat marunong sila na pumunta o gumamit ng public transportation, pumunta sa pampublikong ospital, at dapat yung mga anak nila paaralin nila sa pampublikong eskwelahan para alam nila yung kakulangan ng pasilidad at infrastructure sa public schools.
Eskwelahan. Marami nagsasabi, attorney, sa inyong lugar daw, wala kayong tarpaulin, mga campaign materials. Totoo ba yan?
Totoo po na very limited po ang ating campaign materials na physical, no, mga tarpaulin, leaflets, kasi po ang kampanya po natin ngayon ay social media, no? Kasi very effective po ang social media at sabi nga ho nila, no, ang taong gumagastos ng malaki ay babawi ng malaki. Kaya ako, ang ginagastos ko lamang ho, yung kakayahan ko na kahit nagastusin ko po ito, hindi ko po magkokorap dahil mababawi naman natin sa sweldo natin eh, no? Eh yung iba gumagastos ng hundreds of millions, no? Yung iba nga sinabi nila, may billion na daw na gumagastos, 1 billion na gumagastos as of September 2024 pa yon, ha?
1 billion daw. Oo.
Hindi as of today yon. Mga kababayan ko, lagi po ninyong sinasabi na sana may bago naman. Ako po ay nagprepresenta, isa po akong bago, may kaalaman at may kakayahan. Isa po akong abogado at guro sa University of Santo Tomas, nagtuturo po ako ng batas. Pagbigyan nyo naman ho sana kahit isa lang po, isingit nyo lang po. Hindi ko naman ho sinasabi na huwag niyong iboto yung gusto ninyo. Isama nyo lang po ako dahil 12 naman po yan. Ang boto po ninyo ay boto para mapondohan ng husgado, para maamyendahan ng family code, at higit sa lahat para may magtaguyod at magpaglaban ang karapatan ng mga children with special needs at mga taong may kapansanan. Attorney De Alban po, 20 sa Senado, 20 sa balota for Senator.